Hi guys! Mayong hapon. So, makalat yung mesa namin. Saging. Ito, ito lang yung breakfast ko kanina. Kasi wala akong gana kumain ng kanin. Tas, ito, dala na naman to ni Princess. Oh. Mani, tas ano. Ito pa, sa loob. Nandiyan pa. Tas guys, nakabili na naman, nakabili na talaga kami ng luwag. Ay, sandok pala. Pag luwag kasi sa Bisaya. Sandok. Kasi yung ganito namin guys, nabali. Kasi luma na. Eh, hindi naman pwede gamitin na sira yung luwag. Kaya bumili si Princess. Ayan, dalawa to na luwag. Ayan, dalawa. Meron na kami luwag. Di na kami mahirapan magsandok ng kanin. At bumili si Princess ng lansones at saging. So, ayan guys, saging. Saging to guys. Bumili siya ng saging kasi ano, baon ko mamaya. Kasi parang wala akong ganang kumain ngayon ng kanin. Kaya gusto ko muna magsaging-saging. Tapos, nagluto siya ng adobong manok.
Mamantsahan yan.
Kaso, ano,
Mamamantsahan
ininit lang to. Kahapon pa to na adobong manok.
Mamamantsahan to.
Di, ano natin sa plastic? Di ba may plastic tayo?
Ay, oo Nga pala, no?
ano? Oo. Ito, lagyan natin sa plastic dyan. Ayan. So, ayan guys.
Abi. Tama lang, no? Tama na yan?
Ayan, nilagay namin dito guys ng plastic kasi para hindi magka, anong Tagalog ng tagok?
<laughs>
Basta kay tagok guys, tagok ng saging. Nadikit-dikit kasi dito. <laughs> Hindi namin alam kung anong Tagalog ng tagok.
Tapos isara.
Huwag mo na isara. Ganun lang. Kain tayo guys. Kain tayo. Manok na adobong manok ang ulam namin. Lagyan mo to ng asukal. May mga Bisaya manok pa siguro dito, no? Tinda?
Meron, kaso ako magluluto. Buhay pa eh.
Buhay?
Buhay pa eh. Mahal.
Binibenta nila buhay pa?
Pag ganitong ano, bantres ang tawag namin dito eh.
Ang kamay.